Dati si Kabasti mo.
Camera.
Ah, okay. Hi! May drone? Ay, akala ko may drone.
May drone?
Hi! Akala ko may drone!
Ito, wag muna po.
Ayaw
Pa paunahan dito, tapos saka mag-isa.
Say hi to the camera.
Ganito kasi yun. Nag-isa, ganyan.
Tapos magkabilaan na lang din. Teammate, teammate.
Yung tsinelas ko, ang gamit ko mami.
Ah, ito.
Parehas dito.
Ito naman, gagayahin kung ano yung mauna.
Ay!
Ay, kunin mo yan.
Bata.
Anong bracket, anong bracket ng edad yan? Ako, assistant kami.
Wala, parang ano lang, parang
From nine months.
Yung mga bola, baka magkadawalaan ah.
lahatan.
From nine months to two years old.
Papa, baka malaglag yan dyan.
From nine months to two years old. From nine months to two years old, lintik ka? Wala nang two years old dito eh. <laughs>
From nine months to two years old, o kaya newborn baby.
Yung mga feeling.
five years old na yung pinakamababa dito.
O kaya newborn baby.
Breast milk is still best for baby.
Yun lang ano, uh, criteria.
Huwag ka na, May. Hindi pwede sa magigame sa niya na yun, oh. Host ka ba?
Kailangan pag nanalo ka, saka ka makakahawak ng mic.
Host! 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 Anong game?
Sa dulo.
Kasali ka sa, sa game.
Yung ano, meron kami nung dito, kaso wala pa sila dito dyan.
Yan ba siya?
Oo nga. Hindi, pero nasa yung mga bata para
Naliligo sa Ate
Partner, partner.
ma-explain na namin.
Sali kayo sa games namin ah.
Ah, kulit naman.
Isa ka pa eh. Mga bata na sasali, para ma-explain na namin laro.
Paula!
Hello po.
Hey!
Mga bata!
Hindi, papapiliin pa yung ano.
Si Papa, hindi pwede.
Hindi, parang alam na nila. Explain mo yung laro.
Andun yung pula.
Doon na nga ako na. Saan ba sila?
Ah, mga bata, nine months to two years old ah.
Mga two years old. May height?
Kailangan natin i-demo.
Wala.
Para alam na nila, para mamaya ano na lang, laro na lang habang wala pa sila.
Hoy, mga bata!
Dre!
Nasaan ba kayo?
Basically, connect four.
Mga laro.
Find your height! Ayan na.
Sino sino ba yung mga laro? Kasama pala tayo.
Una ako kay Mark. Ay, dyan.
Let's go! Ilan ba tayo? One, two, three, four, five, six.
At skipper ba?
Keeper! Ano ka dyan?
At sapatos daw.
Sasap... Wow! Hindi sapatos ka pa?
Walang ba dito basketball ah.
Ano nung card? Paunahan kayo makabuo nung, ano, nung,
Kung ilang, kung ilang yung ano, bola.
Kaya pag closest.
ano, pattern.
O, teka lang, per team muna, ano?
Pag, na, pag nawalan ng bola,
Ate muna per team.
Wala pa, wala pa.
pa isa-isa lang.
Bawal. Yan.
Ganyan, dapat pag ganyan, siya na yung may ano, para miyan kayo ng card.
Ay! La!
Ah, kailangan ganun din yung postura.
Hmm.
Yes, postura. Yes!
Wow.
Pero pwede nang palitan.
<laughs> Kailangan
Close.
Pwede nang
Closest.
Oh!
palitan ng player.
Ah. Bale kung kunyari hindi kaya ni Papa, ano, ipapalit ng player kasi magkakateam naman kayo para ano, okay,
Babato ba? Akala ko bounce. Bounce ka.
Okay, ah!
kailangan may balance.
Oh! Ate, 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 team, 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 team!
Okay lang, may ano, bunatan tayo
Eh, may, may bunutan, may bunutan, may bunutan.
Ah, bunatan!
ng ano.
Team, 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 team.
Paano yung, ano yung gano'n, gaganon, gaganon?
Ah, bale iba-bounce yung ah, bawal yung iba to ah.
Iba-bounce ah, iba-bounce ah.
Ay.
Bawal iba to?
Bawal iba to rekta, kailangan nakabounce.
Yung pumunta sa kapitbahay yung pagkakabato.
Ah, okay.
So paunahan kayo makaano ng ano ng
Ah, ganon, ganon, ganon.
Ng ano, ng ano, ng ano?
pattern.
Ganito guys, ganito, ganito ha. Umalis ka dyan.
Gento? Gento!
Papa, hindi ba dapat i-isda?
Mas ka dyan, mas ka dyan, matulog ka.
Diyan talaga.
Ay.
Kung saan ka magkukuha ng
Pag ganyan, hindi pa buo yung pattern, isa-isa lang yung kuha ng bola.
Oh, di ba? Pag hindi daw, pag hindi pa daw po.
Hanggang sa umano.
Pahirapan.
Ayan, nakabuo.
Ngayon, gets na yan dito sa part.
Hindi ko gets.
Yun doon naman sa ano, paunahan.
Masyado madaming information, man.
Kuya!
Kamag-anak yun, di ba?
Basa, basa, basa. Di ba hindi ba pwedeng dito para maluwag-luwag?
Hindi na, sige. Papauna na, go!
Green, blue, yellow, red.
Gay, gay, gay. Ay, wala ate.
Go, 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 go!
Game ka ng game, wala pa nga alam.
Eh,
Nga pala si ate nga pala wala pa.
green, blue, yellow, red.
Uy, teka lang, mag-grouping muna tayo. Paano mag-grouping natin?
Ito lang!
Wait na kay ate. Wait ka na kay ate.
Bawal Marty. Red, blue, yellow, green. Bagay to, bagay ah.
Ay, nauna si Paolo!
Bagay to, bagay.
Ah, uh, bigay ni pa premyo lang, tapos okay na.
Hello, Basti.
Ano, ano lang eh?
Red, blue, yellow, green.
Oo, oh, premyo.
Ano lang
Okay lang.
Pera.
Kailangan niya gayahin.
Okay.
Kailangan niya i-bounce.
May ano ka dyan?
Washing
Papakita ka.
Kailangan
Nakatry, nakatry ako.
Trial saka.
Wait.
Yan na, yan na, yan na.
Okay.
One,
Ay, ilan muna?
Green, blue, yellow, red. Hey,
Ay, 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 ganyan naman lang. Hindi, hindi.
nakakatawa agaw yung premyo natin.
Kasi maglalaro para hindi nyo ilalaro.
Hindi
Eh, try pa lang yun, try pa lang yun.
Ilan per team? Ilan per lima?
Game na ba? Game na?
Lima, lima. Lima na.
Ilan ba yan?
Okay, game, game.
Ibi-ibi lang. Huwag mo isang isang ganito.
Ah, keeper.
Isa lang eight, nine,
Ah, okay, gets ko na.
ten. O, ito, sama kita, Adam.
Okay, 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 okay.
Sali ka
Ah, pila, pila, pila.
Tatlo na, tatlo.
Keeper, sumali ka doon, keeper.
Sumama ka doon. Mamaya yung reveal.
Ano yan?
Mamaya reveal. O, bubunutin mo na kayo kung anong team kayo.
Mamaya.
Kala ko anong tinitiro mo dyan.
Yan. Anim.
Saya?
Una, una lang, keeper.
Ayan na!
Shanti.
James!
Walo. Ito, walo, siyam.
Baldur's Gate.
Isa pa.
Baka ano, baka ano to, Bloodborne.
Si Paolo may nasa likod, sa likod men.
Baka Bloodborne D L C to, ah.
Si Paolo pala, wala pa.
Siyam, oh. Isa siya, team. Una.
Okay na, okay na.
Ba? Okay na. Okay, anong letter?
Oh, mga ano.
Ito yung ka-team. Babalik dito, ah. Sino yung B?
Hey!
Ah, ah, ah.
Ah, B, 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 B,
Hey! Hey!
Hey!
B.
Hey!
Ano team ba?
Bye!
Hey!
Ibalik yung ano, ibalik, ibalik.
Eh, balik mo na.
Let's do this, guys! Let's
Ikaw.
Ibalik sa cut,
do this!
O, dito ka.
ibalik sa cut.
Ilan ba tayo?
Ala, tita, game.
Ilan ba tayo?
Game, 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 game.
Ilan ba tayo?
Lima.
Balik sa cut, ibalik sa cut.
Okay, usapan niyo sino una.
Oy, oy, aray ko! Aray ko!
Ah, una.
Hey!
Ah, dito yung iba. Dito yung iba. Akyat.
Super.
Ay, yung iba dito sa taas. Hindi ka kasya.
Doon muna lahat, doon muna lahat.
Doon muna, isa muna, isa muna.
Keeper muna, keeper muna.
Bye-bye!
Keeper and Ashanti.
Sino una? Sino una?
Ready?
Paula to.
Get set!
Si Chase, baka tumakbo-takbo ah.
Go!
Bakit?
Ay!
Oo, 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 oo.
Ay, ano ba yan?
Chase, Chase, Chase.
Baby!
Ang lapit ng dalawa. Yung bola, yung bola, yung mga bola.
Bola!
Ikot kayo, ikot yung pila nyo. Wala na ano.
Tayo!
Okay na! Okay, okay, okay.
Okay, mas kasi mga bola.
Ay, ay, ay!
Sino na, sino na? Sandy.
Yeah, malapit na.
Lapit na.
No, Nani!
Paano yan?
No, Nani!
Ha?
Ano yung papa? Tinakpan mo yung bola ng bola. Okay na sana kami, oh.
Ano gagawin?
Kuha ka ng bola! Kuha ka ng bola dyan!
Bola, yung kukuha ng bola.
Wala kayo ng bola!
Isa na lang, pa.
Wala, wala, wala.
Ah, isa na, kuya, isa na, isa na.
Kuya Kurt, sana lang, Kuya Kurt.
Isa na lang eh, isa na lang oh. Ay, sayang.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa na lang yung blue.
Wala. Up, up, up.
Ay!
Ay, uy, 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 isa na, isa, isa, isang tira
Hindi pa, hindi pa.
Di ba?
na.
Isa na lang, isa na lang.
Kunin mo yung isa. Ay, ay, ay! Dapat di mo kuha yun!
Isa na lang, isa na lang.
Ay!
Ano na?
Dali.
Go, go, go. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Isa na, isa na.
Yeah!
Oh, okay, okay. Oh, kalma, kalma.
Practice lang yun, practice lang.
Wala, wala yan. Ano ba? Binigay ko lahat.
Go. Practice lang daw yan. So,
<laughs> Hanggat hindi na nanalo si Paolo, practice yun. <laughs>
alam niyo yung timer niyo, ha?
Huwag tayong kabahan.
Walang bagaan, walang bagaan.
Paul Repo, Paul, nalulung ako.
Ano eh? Ha?
Oh, boy, ito. Na lang. Ayos, ayos, ayos. Huwag kayo kabahan. Kami, kami.
Yes!
Hey! Hey!
Ay, panalo ng Team A.
Hey! Yeah!
Hey!
Yeah!
Hindi ba to yung bola?
Dapat kalma lang.
Team B, energy, energy, Team B, energy. <laughs>
Dapat kalma lang.
Bola.
May.
Mauna ka, mauna ka naman. Shanti!
Team A.
Sino team A?
Ako.
Okay.
Marky, Ryan, Hena,
Keeper.
saka si Keeper.
Ryan, Hena.
E, B, as in.
Okay.
<laughs>
Parang hindi nakabaliktad pala sa Kaya magpapalit
Change team.
Ah.
team, change team.
Bunutan.
Peram ng ano?
Yes,
Bunutan uli. Ay, hindi na to.
wala.
Bunutan uli.
Ah, bunutan, bunutan.
Hello?
Ah, ate sa dalat, ay ganda!
Gusto niyo,
Hoy, best of three.
Seventy K.
gusto niyo same team?
Okay. Ah.
Ano, same team o same?
Ah, same team daw, same team.
Gusto niyo same team or magpapalit?
Same?
Same, same, same team na lang.
Same team daw, same team.
Kada, eh, every game, magpapalit.
Masali ka, ma. Ano, same?
Para may challenge.
Hoy! Shuffle, reshuffle!
Tapos na ba yan?
Same, same team daw, same team.
Ay, hindi, may one round pa.
Isa pa po ba?
Oo.
Tapos na.
Be, two one pa, two zero pa lang eh.
Two zero. Up to three ba sinasabi niyo?
Ah, okay.
Best of three na eh, kasi yung isa
Best of five yung sinasabi mo kung tatlong team.
Ah, best of five pala.
pa lang. Okay, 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 okay.
Okay na.
Hindi, best of three sana, best of five.
Panalo na sila.
Hindi best of five.
Kalma, dapat huwag natin isipin ng prize. Ang isipin natin yung
Naka two points na sila eh. two zero.
Ah, okay.
Zero na, zero.
So, ito pala panalo yung Team A.
Eh,
Hoy, practice lang yun.
Iba naman maglalaro.
<laughs>
Salamat sa crew.
Ah, iba naman maglalaro. Ano?
Ra bunutan uli, bunutan uli.
Ah, bunutan na lang.
Ano, change team?
Sino pa gusto maglaro?
Oo.
kasi
Ayan, Papa, ano?
Para ano?
Taga-anim?
ang ang
Taga-anim naman.
Ako ulit.
Ano?
Sali kayo, taga-anim.
yung ano,
Ay, ano nga, sila.
Baste, baste.
Basta, ibabato ko yung cellphone.
Ano laro?
sound engineer, sound engineer.
Oh, change ako, change!
Okay, okay, okay.
Okay, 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 okay.
Bunatan ulit, bunatan ulit.
Yung mga nanalo,
Eh!
okay, sino kalaban ni Jamil?
Hey, tara! Pili kayo ng kalaban nyo!
Pag, pag hindi mabilis, popokpok, yung...
Bahala na kayo!
Okay.
Okay, sino ang kalaban ni Jamil? Jamil, okay.
Kalaban natin dyan yung mga anak niya.
Wala akong pakialam!
Si Klang Klang pati si Jason magkaano.
Grabe naman personal yun! Wala akong pakialam!
Okay, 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 okay. Si Bastian at si Ashanti ang magka, ano, tunggali.
Maglalaro ka. Hindi na let it go.
Hindi. Si Andre tsaka si Baste.
Ah, si Andre, ah, si Bastian.
Baste. Ay, si Keeper tsaka si Shanti.
Nanalo na yun eh. Nanalo na yun eh.
Eh.
Si ano, si Kurt, saka si Ashanti.
Ba? Tsaka Kurt Shanti. Si Klang Klang.
Okay, si Lang lang at si Paolo!
Sali
Klang Klang.
Sali ka? Ayaw nga sumali na anak mo.
Halika.
Mamaya ka na. Break daw siya.
Break, break agad.
Si Paolo! Si Paolo!
Magtago, magtago si Paolo agad.
Paolo! Si Ate Toklay tsaka si Paolo para mag-away mag-ina.
Okay, okay.
Tignan natin kung paano tayo talo.
Si Paolo saka si Tukde.
Hoy, Chase, mabagal.
Ma, si nanay pati si
Chase.
Oy, doon na kayo, doon pa.
Tia.
Okay, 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 okay.
Game na, game na, game na!
Game, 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 game.
Pattern, may pattern yan, ha?
May pattern ha.
Ano, hindi halong kapatid.
Ang hindi mabilis, pukpok sa ulo.
Yung wala namang, wala namang ano, malis na yan.
Tatalunin ko si Paolo.
Ayun. Hey, let's go.
Pag matatalo, papalapok kay Bart. <laughs>
Yung matatalo dito, baka ni Mami yung tabi ni Bart, ha? Sa loob.
Ikaw muna for one, two hours.
Ah, nakita niyo na to ha.
Okay!
Game na ba yan? Game na ba yan? Paano ba yan?
Hindi na.
Ay, pa-practice?
Practice, practice.
Practice mo lang.
Para malaman ng iba, okay?
Practice hindi.
Practice.
Practice, practice, practice.
Ah, practice mo na.
Practice.
Practice mo lang.
Practice, ha?
Green, blue, yellow, red.
Ah. Stop! Stop! Buksan ang kulungan ni Bart! Buksan ang kulungan ni Bart!
Ah, practice lang yan, ha? Huwag niyo, okay? Okay.
Ah, game na to ha.
Okay na, ha?
Game na yan, ah!
Practice ha.
Ay, wala na practice, ha? Sa halagang sampung piso!
Sampung piso! Tigilan yan!
Tres!
Dali! Dali! Tandaan mo!
Nagtumbling ng wala.
Ah, tingnan natin kung dapat.
Ay, hindi, hindi na import.
Blue.
Hindi niya alam eh.
Dati, nag-practice eh.
Pag ganito kasi nagtitignan niya eh.
Ah, tingnan nyo kasi.
Oo, mula dito, pag gano'n.
Ayun ang araw. Dapat wala pa. Okay. Ah, panalo si Jelen. Jelen, Jelen.
Alex! Ay, practice lang daw ba yan?
Hoy, dami naman!
Ah, lalagyan natin ng twist. Dapat sasayaw habang naglalagay.
Ay, ay, ano? Ay, sumali ko eh.
Okay, okay.
Si Baste.
Clark, tsaka si Clay.
Practice hindi.
Yan.
Practice, practice.
Practice pa raw. Ah, practice.
Practice.
Okay, practice.
Blue, green, yellow, red.
Practice, practice. Kami, dito.
Nahulog eh.
Oh.
Huwag ka kasi magmana, magmadali.
Kalma lang, huwag tayo focus sa goal.
Hindi, madalian din yan, pero ano,
Kaya kaya.
Kalma lang.
kalma lang, ha?
Kasali ka ha, may pera yan. May pera niyo bibigay ko mama.
Okay, game, game.
Ah, game na ha.
Huwag magmadali, Dre.
Game na to, ha? Walang practice, practice, ha?
Practice ha.
Alright, one, two.
One, two, three. Red, green, yellow, blue.
Ay,
Marikit, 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 marikit.
Konting help naman, konting help.
Ah, maglalay, maglalay, ah.
Alright, okay. Ah, Paolo, pag nanalo daw, nanalo kayo ito.
Pa, magpatalo ka, baka gigilan ka mamaya ni Mama.
Hindi. Baste. Ah, si Andre, Andre.
Practice hindi.
Give way na, give way.
Okay.
Ma, bunso yan, ma, bunso yan.
Practice.
Ah, game na!
Ah,
Ah.
Hey!
Yellow, red, green, blue!
Hindi ka na makakauwi! Marikit, marikit, marikit! Lagot ka! Lagot ka mamaya pag-uwi! Hindi ka na makakauwi! Lagot ka mamaya pag-uwi!
Ka mamaya sa bahay.
Pinagalitan!
Okay. Ah, yung mga hindi kasali dyan tabi-tabi. Okay.
Di na!
Practice!
Huwag na! Oo! Di ba sabi mo you were born ready?
Okay.
Ah, practice! Blue, green, red, blue! Ay, yellow pala.
Ah, di ba? Hindi ka nag-practice? <laughs> Sabi ko sa'yo eh. <laughs>
Ah, hindi na practice ha?
Okay, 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 okay.
Ah, one, two, three!
Yellow, red, blue, green.
Oh, di ba?
Alright.
No!
Ah, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Sinabi ko sa'yo mag-practice.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ah, si Chase.
Bigyan mo ng spirit
Ayan na. The ultimate, the ultimate best friend. The ultimate best friend test.
Okay, pagkatapos ito, kain muna tayo para may energy. Okay.
Galingan mo, Chun-Li.
Practice? Practice pa ba yan?
Huwag na.
Galingan mo, Chun-Li.
Okay, okay, okay. Wala nang practice, okay.
Ah, okay na?
Okay na? Lang.
Lang. Are you with us?
Lang, ano ba?
Lang, lalaro tayo, be.
Ano ba?
Naglalag.
Corny.
Naglalag.
Ayaw.
Dalawa na lang si Chase!
Ah, sige, sige, sige.
Walang joke akla.
Lang,
Sige, Sandy. Sige, Sandy. O, si nanay na lang kalaban mo, Chase.
Okay, okay, okay. Ah.
Green! Green! Red! Mali! Mali! Mali!
Mali!
Sige, nalalagyan.
Okay, okay na, okay na. Okay, bless muna natin yung pagkain.
Ba't tayo sumali, Clan?
Kain muna tayo para may energy.
Paano si Chun-Li eh? Ay, sumali Chun-Li eh.
Ah, magpa-pray muna na, i-bless mo na yung food. So, doon tayo sa ano. Lahat-lahat.
Kumain na tayo. Okay, kasi ito food.
Pero yung, yung premyo namin, okay yun, valid. Yung laro namin kanina, valid yun, valid. May premyo kami. May premyo kami kanina nung naglaro kami, valid yun.
Daya!
Ah, okay, valid yun ha. Valid.
Wala daw, wala daw.
Nakuha rin, nakuha rin niyo sa camera, nakuha rin sa camera. Nakuha rin sa camera, nakuha rin.
Ah, sila nanay, sila nanay. Sila, sila nanay.
Shanti, asan niyo sa akin?
Mother, father, laro mo na kayo dyan ba?
Si Tita. Nagasan.
Char.
Tatanong ko nga, bakit eh?
Ay, yung premyo namin, valid yun ha.
Mm.
Joke lang daw yun eh.
Ay,
Ano lang yun, pampalo.
eh, nananawagan ako sa kapisanan ng manlalaro. Valid yung laro namin at yung premyo.
Ito tayo kasama tsaka si Ate Marisa.
Ay, dapat pala si Chase ang kalaban niya.
Si ano, mamaya si ate tsaka si Kiano.
Ah, mamaya
Ma, pinorse mo ako. Okay, so no hard feelings.
Wala, Paolo, wala. Di ka na makakauwi.
Hindi ka na makakauwi, Paolo.
Kinalaban mo ako mo, di ka makakauwi.
Doon ka sa labas.
Kakataling ka na mama mo.
Ma?
Doon ka sa labas matutulog.
Hey, we got it on camera. Ano tayo?
Wala, di na makakauwi yan.
Cut on camera, cut on camera.
Minimemorize ko pala yung color eh.
Nanalo tayo.
Sa'yo, practice mo na ayaw mo.
Wala. Practice
Nag-quick practice siya.
Dapat best of one hundred.
Di mamayang gabi na tayo.
Basta kilala ko kay Shanti, nag-practice Nanalo ka na sana.
Mamaya na, mamaya na.
Sana hindi na na
Madadaya mo si Paolo ah.
Si Paolo, born to be ready yan.
Akala mo hindi nakikinig eh.
Hindi, may tinatry lang.
Hi, Kuya! Hi, Joy!
Party!
Ah, meron langgam.
Di pa nakain si
Eh, sa pichi-pichi. Imported yun, mama.
Ah,
Ah, wala si ate.
Wala si ate. Pray ka. Ba't dyan?
Mali ka!
Ay, langaw, langaw, tulong.
Barney!
Yan na, yan na.
Peanut, gusto ng peanut. Gagano lang yan.
Dalo lang ko.
Game, game, game.
Eh,
Wala na, may iba ng baby sa ate.
Dapat doon ka, babe.
Bless us, O Lord, and this
Lord, thank you sa lahat ng blessings.
Thank you for rain.
Kuya, birthday, birthday.
Thank you for joy. Thank you for rain.
Na lang to.
Sa loob na lang? Hindi na dyan?
Binasa eh. I mean, nabasa eh.
Happy birthday!
Show me your
Malaki ka na.